Kung ikaw, babayi o lalaki, mag-asawa mo, kung minyo na mo, dapat dili na mo angay mga stalk-stalk dira mga lalaki o mga babayi sa Facebook. Mga ad friend, mag-una-una o chat. ay maora jud na ang hinungdan nganong mag-away mo o nganong nung magbulag mo nga mag-asawa. tinuod na, dihigog man mo yung asawa, dapat dili ka manghitag bikil sa iyaha ha, nga para mag-away mo. una unaon mo sa kamadaghan, na panahon, grabe na kayo ang tentasyon. Social media, dali kayo makakontak o laing babae o laing lalaki. Dapat kung mag-asawa na mo, likayan ni mo na maingon ana ang sitwasyon. Para dili, mabungkag ang inyong pamilya. Karong panahon, nadaghan ka ayong hitabo ang mag-asawa na. Ang lalaki, dili makuntinto sa iyang asawa. Kung lantaw niya sa iyang asawa, is medyo nalusyang na wala na'y na atiman sa iyang kaugalingon. Tungod na pag-atiman sa inyong anak. Kung ganahan ka ngang imong asawa magwapa, mahapsay o bali, tabangan ni mo siya sa mga trabaho sa balay. Dili ka mag pabikil-bikil. Dili ka magpaungta sa imong asawa. Kaya imong asawa stress na umbantay sa inyong anak oh. sa balay. Dili yun ang mga trabaho sa balay. Hindi ikaw nga lalaki. Kita nimo mo ngang imong asawa. Medyo lusyang na. Wala ni ati man siyang Kaya, ikaw, pod? sa ihang kaugaling. Ikaw po. Tura. Nakipag-chat mo ka sa ubang babae. Oh, kung dili ka ganahan yung mabungkag ang imong pamilya, dapat likayan nimo ng mga butanga. Kaya ng mga butanga, maunay pinaka-sintay nga makaguba sa inyuhang pamilya. Kung ikaw mismo nga lalaki or babae, dili ka loyal sa imuhang asawa.